Ito po yung ating mga crayfish mga ka-adventures. Yan, naimbag na bigat. Marami pong laman to mga ka-adventures. Nasa mga loob ng hollow block, saka sa gilid, doon, saka sa loob ng P V C pipe.
Ayun o, malaki.
Hmm, yan, marami sila oh, sa kabilang banger. Yan, bali pinalitan po nila ng tubig. Kaya ngayon ay uh, dinadagdagan nila na, nilalagyan natin ng tubig. Kaya ito yung ating pond. Dito po yung sa malalaki. Yan, tatlo po yan. Saka ito yung para sa mga craylings, sa mga maliliit mga adventures. Ito yung gagamitin. Pang manong ating batan, Bong?
Ang na ito, pang-apat, mga ka-adventure.
Pang-apat na. So ayan mga ka-adventure. Puno matoy!
Maday, adi ti tatabang red. Makan trabaho, makan trabaho.
Ayan so. So hanggang dito na lamang itong tubig niya mga ka-adventures. At ito na po yung ating lalagyan ulit ng tubig para sa mga craylings. So bali mamaya, uh, ang gagawin po natin mamaya ay kukuha po tayo ng African saka niyog. Maghanap po tayo doon sa laod at magpapakat po tayo. O, samahan niyo po kami mga adventures.
Wala. Tan.
Po mga ka- <clears throat> Yan po, bali uh, magpapakain po tayo ng ating mga bibi. Ito yung kanilang pagkain, Integra three. Hmm, inaramid mo, Ate Bong?
Oh, yan.
Oh, maganda ito mga ka-viewer ah. Improvise.
Yan, yan po yung ginawa natin na
Kainan, feeder.
kainan ng itik.
Feeder ang tawag dito, feeder.
Feeder.
Tatlo lang.
Apat. Bale apat to, pare ko.
Bali ito na po pala yung ating bibi noon na maliliit. Ngayon ay malalaki na po mga ka-adventures. Ayan. Talagang ramdam ko yung gutom po nila.
Hmm, kanan tan.
Na talaga mabibisin dalaw na una yun eh. Hmm, grabe, nagkakagarida.
Oh, kaitain. Ganun.
Hmm, gudop. Oh.
Ganyan po magkain yung ating mga bibi. Nararawat. Ito po yung kanilang uh, munting tahanan mga ka-adventures, yung ating mga bibi.
Yan, protection sa ulan. Kapal.
Ayan. Ito po mga ka-adventures ay kasamahan po sila. Yan po. Kabats po sila na nakuha noon. Ito ay uh, mahigit kumulang mga isang da ah, mahigit kumulang. Mahigit isang daan mga ka-adventures yung ating mga bibi.
Mag-aabono po tayo ng uh, seventeen zero seventeen para sa bugi, para sa <laughs> dawa po ng ano natin, yung palay po natin
Palay.
Ah, nagbubuntis na.
mga ka-adventure. Nagbubuntis.
Hindi
Ah, nag
Masilan po yung kanyang pagbubuntis.
nagbubuntis, buntis na yung palay natin.
nagbubuntis na mga ka-adventures.
Masilan, kaya lalagyan natin ng seventeen zero seventeen kasi masilan po yung kanyang pagbubuntis.
Paano mo nasabi?
<laughs>
<laughs>
Extra extra lang po ako, salamat po.
Ito po yung ating palay. Ito na po yung ating palay. Ito po yung palay na ito yung huli po nating na naitanim. Dito po tayo noon naggagarden ng mga gulay. Ngayon ay pansamantala ay tinani, tinaniman uh, na lang po muna natin ng palay. Bali mamayang hapon po ay mag-aabuno po tayo dito sa ating uh, taltalon.
Wah. Kimi! Diretso! No ka dito, butaw tadi, butaw.
Ini ko aro din tinakap tinakapakon.
Ha?
Ada pa, dalat tate kung ubo.
Basitan, basitan unay.
Oy.
Ay na.
Rata.
Ay atin.
Yan po. Nagbayag ka matan kimi. So, ito na po yung ating update sa ating taltalon. Madi mabal nga dalusanan niya.
Mabanat ka. Kan basta mo aw mo turot ng ado.
Mag-agbugin. So mabilis lamang po yung kuan po natin, yung ating palay ngayon. Hindi, hindi natin na mamalayan na ngayon ay nagkadawa na pala. Yung gagawin pala natin ngayon mga ka-adventures ay pupunta tayo sa laod para maghanap tayo ng bunga ng African, saka Uh, ano pa ba?
Niyog.
Bunga ng niyog.
Mm.
Gagamitin natin para pangpain natin dahil mamayang hapon ay magtatrap tayo ng crayfish.
Pangpain.
Samahan niyo po kami mga ka-adventures hanggang mamaya. Sa ngayon ay medyo mainit dahil ngayon ay tanghaling tapat.
Ayan, ang adventure.
Nandito na po tayo sa Kaafrikanan ni
Marami na akong nakikitang lost fruit.
paring Bangs.
Oh. Yan, yan, yan.
Ito po yung tawag dito mga ka-adventures ay loose fruit.
Nagado.
Kasi siya, kasi tinawag na loose fruit kasi natalo. Loose fruit. Joke, joke, joke.
Hmm, nagkaroon talaga tayo. Din.
Ayan. Ito po yung ating. Kasano pa may natin ay presko na ilalagay natin?
Hindi, ito.
O itutuno natin?
Kuha natin to, pwede natin ila, uh, isama sa pain natin pero maliit lang.
Maliit lang, kunti-kunti lang.
Pero talaga itong purpose nito, mga ka-adventure, ay kuan, uh, panggatong natin.
Ay, panggatong.
Panggatong.
Kala ko pang kuwan talaga to.
Pang, uh, pangpain.
Pangpain.
Ay, panggatong to.
Hindi siya panggatong, kundi fire starter mga ka-adventures. Kumbaga, pang pampaapoy. Ayan. Yung iba, ang ginagamit nila ay ah, uh, uh, pagpasindin.
Uh, fire starter.
Ajuwood, ajuwood. Halingwood. Haling, ah, halingwood ba yun?
Panghaling. Kung sa Bisaya na.
Anong tawag doon, Rol?
Um,
Panghalingwood? Hollywood, ah, Hollywood.
Hollywood.
Basta may tawag doon mga adventures, yung alternative ng Af ng African. Yung ginagamit din ng iba para sa pampaba. Fire starter. Kahoy siya na madali lang magsindi. Madali lang mag-apoy.
Sobra ka nagadunan.
Halingwood.
Ya, sobra sa kilo.
Ito pwede po natin ito ibenta kung gugustuhin po natin mga ka-adventures. Ang kilo po nito ay tag city ah.
Mo.
Ay city, four.
Quatro.
four pala ang per kilo. Pero malayo po dito yung yung pagbibintahan. Magpapamasahe tayo ng seventy, lugi pa rin tayo. Kaya panghaling na lang natin. Panghaling is uh, ano uh, Bisayan word na pangsindi ng apoy.
Tulungan mo ko, Ron. Para makauwi na tayo.
Yan po mga adventures. Ito po yung ating isa sa ating mga ginagawa noon at magpahanggang sa ngayon. Kung, kung ano po yung ating ginagawa noon ay ginagawa pa rin po natin ngayon mga adventures. Dahil dito po tayo ah, lumaki.
Lumaki.
Pero malaki na po tayo noong tayo ay nandito na. <laughs> Joke, joke, joke. Good vibes lang po palagi mga adventures. Dapat kahit may problema tayo ay problema lang yan. Uh, huwag tayong padadaig sa problema. No, Rol, no?
Yes.
Hmm.
Kung baka ma-stress tayo kung dinidibdib natin yung problema.
Oo, huwag nating didibdibin yung problema mga adventures dahil lahat ng problema may
Solusyon.
Solusyon.
solusyon. Ito may mga pakunti-kunting aprikan. Kukunin po natin to dahil sayang.
Oh, dito marami. Gabi ito yung natindang natuya niya nga pinuunan. Sobra ka ito yung sa kilo. Ito nga poon. Well, makan niya kilo.
Nung mga niya, aprikan?
Dumduma ka narawat talaga sa asin ako. Daydaywon na pa ate kapikanan.
Hanggang ngayon po ay wala pa po tayong nahahanap na inyog mga adventures.
Ate di. Kumbal na ka. Ate na.
Mabalin?
Ate na.
Pagunon?
Perde. Ah, perde ako.
Parang perdi yan.
Parang perde.
Dahil basta ganyan oh.
Naga water eh.
Nagawatery.
Kung may ahas man dito sa kinatapakan natin dito.
Watery mildew. Basta wala po siyang pamurusan ay expect natin na perde po yan. Maghanap po tayo ng iba. Dito tayo mga adventures.
Pwede banger, dek.
Saan banda?
Kabila tayo dun doon.
Sa kabilang banger.
O, sa kabilang banger.
Kung baka merong ahas naman.
Doon po tayo sa kabilang banger.
Minsan magpunta lang sa amin.
Ahas, ahas.
Ito po yung ating ipapain sa ating crayfish.
Nahuli po tayo ng dating.
Dahil mamaya ay magtatrap po tayo. Mamayang hapon po.
Saan po tayo magtatrap?
Saan tayo magtatrap?
Doon sa Tumyaw pa rin.
Sa tumyaw o sa lining?
Tumyaw.
Pwede maligo doon.
Pwede. Basta wala ka pang ligo.
<laughs>
Meron tayo nakita ang isang nahanap na isang bunga ng niyog mga ka-adventure.
Ayan, bali mapantay nga ro din.
Pantayon. Alam tayo, African tayo dyan.
Ta makapangal daw tayo mutin mga adventures.
Masatan?
Naglagan lagi.
Ay, tignan mo sa
Ka Tito, kainin natin yung bunga nito.
Hmm?
Kainin natin yung laman.
Ipakain natin sa crayfish para makahuli tayo.
Ah, yung
Bali ngayon po pala ay pauwi na po tayo mga ka-adventures. Bali ito po yung ating mga na ating mga nahanap.
hanap.
Tatlong niyog, tag isa-isa tayo.
Tapos, limang kilong African.
Saka African. Mga ilang kilo?
Lima.
Limang kilo.
Hmm.
Mahigit kumulang.
Mahigit kumulang limang kilo.
So, kita-kits po mamaya mga ka-adventures dahil mamaya ay magpapakat tayo ng crayfish. Pang, pang-apat ko na po yata ito sinabi. So yun po mga ka-adventures. Kita-kits.
Da, buti na maadi ko mo.
Ha?
Kunting aja nasay.
Ha?
Ay, ilig ka di. New episode man di truck kan ah.
Ay, kasjay?
Una ah.
Ito ngayon.
One.
Hmm, madi ah.
Abay ka to kasi. Dag kusim lag pakada.
So ayun po mga ka-adventures. Bali, bali isang video pa pala itong, ay hindi.
Mata tayo kasla.
So ayun po mga ka-adventures. Baka hanggang dito na lang daw po muna pala ito.
Hmm, nagarte mo.
Kaya ma,
Hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang ko na ba?
hanggang dito na lang pala yung video po natin. Yung pagtatrap po natin mamaya ay panibagong video. Ganun. Kaya,
Mata apa mata may pagpakada kita yan.
See you next episode.
Ade, pakada. Ay, hanggang dito na lamang po. At hanggang sa muli. Damdama kag taptan. Kasjay.
babayu! <laughs>